May aayusin tayong ref dito na kahit karaniwang tao lamang, no? Hindi siya technician, ay maaari po niyang maayos ito. O bago kayo tumawag ng technician or bago kayo magsabi na sira yung anyang compressor, ay meron tayong tatanggalin dito na tinatawag na P T C, Positive Thermal Coefficient po, ibig sabihin ng ating P T C. At kung pakikinggan ninyo yung, uh, takbo ng inyong makina, kung ididikit niyo yung tainga niyo doon sa kaha ng ref, maririnig ninyo ang patay-sindi ng ating compressor. Ibig sabihin po niyan ay meron pong problema sa ating, uh, positive thermal coefficient. Ang gagawin niyo lang po ay tatanggalin lang natin itong takip ng ating compressor dito sa kinalalagyan ng ating
terminal ng ating power cord.
Ito yung ating, uh, thermal overload relay.
Gamit lang po yung ating flat screwdriver at, uh, tatanggalin natin itong P T C.
Ito yung ating tinatawag nating P T C. No? Pagka ang, uh, refrigerator mo ay walang, uh, capacitor, ito yung ng kuryente
nagsusupply ng ating starting winding.
At ito naman tinatanggal ko ngayon ay ang thermal overload relay. No? Minsan ito rin yun ang sira pagka nama-, namamatay yung ating compressor. Pero kung, uh, ang interval po ng ating, uh, compressor na napapatay ng medyo madali lang, patay, sindi, patay, sindi, parang ganon. Ibig sabihin, ito lang yan. Mukhang, uh, hindi siya sira pero dapat ay papalitan natin ito ng, uh, bago. Papalitan na natin ito. At ito naman yung ating, uh, thermal overload relay. So, ganyan lang po yung, uh, pagkakalagay natin yan sa compressor. Ang isang linya dito sa thermal overload at ang isang linya ay dito sa ating P T C. Ito na yung bago nating, uh, P T C na kabibili ko lang. Ayan, tinatanggal ko lang yung, uh, <laughs> meron pa kasing price tag, ano. Natanggal ko lang kasi medyo madikit na. Sinasadya din kasi nilang, uh, dikitan yung, uh, butas, ano, para nung, uh, nang sa ganun ay pag, pag nagsasauli sila ng pyesa doon sa tindahan, malalaman nilang nagamit na yung P T C. Tatandaan nyo lang yung mga dating connection niya kung paano nakakabit yung P T C.
At uh, ito naman yung ating thermal overload relay. Dapat di magkabaliktad po yung uh, pagkakalagay, no? Ating uh, overload relay. Kung, kung ano yung pagkakalagay ng wire, yun lang po ay yung susundin natin. Uh, ay, ganun lang po talaga yan. Uh, bago naman na magsabi kayo na sira yung compressor, napakamahal po ng ating compressor ngayon. Ngayon, isisiksik na natin doon sa kinalalagyan niya at uh, tatakipan. Ganun lang po kadali talaga ang ating uh, paggawa. Pagka P T C lang po yung ating uh, problema. Sa lahat po ng ano, uh, refrigerator, halimbawa walang uh, capacitor yung inyong, uh, wala kayong makitang capacitor, P T C po ang ginagamit niyan sa pag-start uh, ng ating uh, pagsisimula ng pag-ikot ng ating Uh, ito po yung uh, uh, tumutulong siya sa pagpapaikot ng ating uh, rotor ng ating compressor kung walang capacitor na nakalagay.
rotor. Ngayon ay binabalik na natin yung ating mga tornilyo at uh, hinay-hinay lang po sa paghihigpit, baka mabasag po yung ating cover ng ating terminal. Ma- madali lang po kasing uh, mabasag yung cover na yan.
Tapos na po tayo sa pag-aayos at uh, antayin na lang natin ng uh, ilang minuto at malalaman na natin yung lamig ng ating uh, refrigerator. Lumipas na ang ilang minuto at uh, pinatingnan ko sa ating uh, kliyente.
Tugnaw na.
Ang dili ko wala pa man
Medyo mga thirty minutes o isa ka oras pa na mobugnaw tanan.
Oo. Okay.
So, ang diri ah, okay na gid siya nun.
Ang freezer okay na bugnaw na.
So, go! Nakakagulat naman, lamig. Okay.
Hanggang sa susunod, maraming salamat po sa panunood at pagpalain po tayo ng Maykapal na makapangyarihan po sa lahat. Hanggang sa muli.